Tapusin natin ang paghuhugas ng plato.
Gainers. Ang pinakamalaking gainer, syempre, ay ang D P W H.
Mm.
Hindi na humihingi ng dagdag na <laughs> budget, pero nadagdagan pa ng mahigit two hundred billion pesos. Syempre, ma- ang mainit na usapin po ay yung A K A P program ni Speaker Romualdez na last year ay naisingit na yan.
Correct. Correct.
This year po, nagbigay ng twenty-six billion pesos at ang sinasabing hatian ay twenty-one billion daw sa House of Representatives at five billion para sa Senado. And then meron pa pong ah, ang, ang Senado natin nadagdagan ng sarili nilang budget by one billion at ang ah, House of Representatives dinagdagan yung sarili nilang budget by eighteen billion. Parang mas malaki yung House of Representatives, no? Pero pag dinivide mo yan per head, malaki din.
Mm.
Malaki yung, yung sa, yung sa Senado. So yan po yung mga ilan sa mga malalaking items na nagdagdag bawas dito sa budget po na pinopropose para sa twenty twenty-five.
Okay. Ngayon, yun ho sa PhilHealth, eh, napakainit ng usapin, ano? Kasi mukhang hindi naiintindihan ng mga tao na yung subsidiya na tinanggal para yun sa mga mahihirap. At yung premium naman, yung mga direct premium, uh, payers ay yung mga taong mem- miyembro at kinakaltasan kada sweldo, ano po, ng kanilang PhilHealth contribution.
Opo.
So, ano yung mangyayari? Kasi sabi nila, eh marami namang mga excess funds ang PhilHealth. So kahit hindi mo nabigyan ng subsidiya, pwede pa rin tumakbo ng walang aperya.
Mm. Alam niyo po, kailangan nating i-differentiate at linawin yan, yung excess fund versus surplus fund. So, dun po sa ating National Health Insurance ah, Policy, yung batas natin, malinaw po itinakda ron ng mga gumawa ng batas, itong mga congressman at senador natin, na dapat may reserve fund ang PhilHealth. Ano po yung definition ng reserve fund? Ito po yung pondo na dapat hindi ginagasta ng PhilHealth.
Mm-hmm.
Kumbaga dapat may, may backup ka. Ah, kasi alam niyo po, pino-forecast lang eh kung magkano ba talaga yung magagastos ng isang insurance company sa isang taon.
Mm-hmm.
Ine-estimate mo yan using different parameters. Pero kailangan mong pag-aralan yung probability na magkakasakit, yung lahat ng miyembro mo, magkano yung mga posibleng gastusin yan.
Correct. Ilan? Mm-hmm.
At ah, yun po ang importansya ng may reserve fund kasi maaaring lumagpas sa estimate mo. Kung, kung lumagpas, meron kang reserve fund. Kung hindi lumagpas, o di mabuti, may savings ka. Ang surplus, ang ibig sabihin ng surplus ay beyond the reserve fund.
Okay.
Kung may sobra ka pang pera ng higit sa reserve fund mo, yan ang surplus mo. Pero kung titingnan niyo po, ang financial statements ng PhilHealth ay negative na ang equity nito.
Correct.
Meaning, Ito yung dinideklarang reserve fund na hindi nga natin malaman kung magkano ba yan. Kasi sabi ni Senator Grace Poe, six hundred billion.
Ano?
Sabi ng Presidente, five hundred billion. Nung isang araw, ah, nagpa-interview ang PhilHealth, sabi nila four hundred thirty-one billion.
Hmm.
So magkano ba talaga, kuya?
Ah, mm, okay.
Kano ba
Pero,
Ngayon, ang sabi ho nila, yung problema ng PhilHealth, kailangan ma-ospital ka o talagang matinding sakuna sa kalusugan mo para makapag-benefit ka, no?
talaga?
Doon sabi nilang itinaas daw ng mga benefits packages. Pero ang sabi ng mga miyembro, yung support value o yung kontribusyon ng PhilHealth, kung sakali i- iawas na yung professional fee, iawas yung mga gamot na wala sa formulary, eh kumbaga kulang. Kaya parang tila marami naman pwedeng expansion pa o paggamit ng pondo like ambulant care, emergency care o annual physical check-up na sa ngayon ay hindi available. Kailangan ka pang magkasakit ng matindi para mag-benefit sa PhilHealth.
tama po yan, no? Kulang na kulang po talaga dahil ang nakakover lang ng PhilHealth ay halos mga fifteen to twenty percent ng mga gastusin natin.
Okay.
At kas-, kadalasan po, kailangan pa talagang ma-ospital. May mga nagme-message po sa akin na sinasabihan sila kailangan naka-confined ng twenty-four hours bago
Ganon.
Mm.
sila makapakinabang sa PhilHealth. Pero actually, may sinimulang
Mm.
Wow.
programa po ang PhilHealth. Ito yung tinatawag na Konsulta Package.
Correct. Mm.
Konsulta Package, lahat po ng miyembro ng PhilHealth, which means buong populasyon ng Pilipinas, ay may intake. Kumbaga may check-up. Kasama po dyan ang laboratory, uh, x-ray, iba-iba, mammogram.
Mm-hmm.
At, uh, ang budget na nilalaan ng PhilHealth dyan ay one thousand seven hundred per head.
Mm.
So, kaya sinasabi kong mali-mali yung datos ng presidente kasi sabi niya, ang budget lang daw ng PhilHealth ay one billion five
Alright.
Hmm.
hundred, um, one hundred fifty billion a year.
Wow.
No? Eh kung nag, dito pa lang sa Konsulta package, kung one thousand seven hundred per person at may one hundred fourteen million Filipinos, that's
Wow.
Yes.
already at least one hundred ninety billion pesos.
Correct.
Dapat pag minultiply mo at ni-round mo. So, saan nanggaling yung one hundred fifty billion ng presidente?
As
Diba? Eh, i-konsulta pa lang yan. Actually, nagkaroon po kami ng estimate ng mga doktor at ang tinitingnan natin kung matino yung pag-implement ng existing package na ha, yan po ay aabot sa halos three hundred fifty billion pesos.
Mm. Per year.
Wow.
Okay. Ngayon ang problema.
Yes, so kung yan ang estimate, dapat ang reserve fund mo umaabot dapat ng seven hundred billion a year.
Mm. Correct. Correct. Alright. Pero yung sabi nila, yung e-consulta, nung nakausap namin yung PhilHealth, eh iilan lang yung mga ospital at mga health facilities na nag-o-offer ng e-consulta.
Ito pa lang, kulang.
Karamihan pa malayo dun sa mga last mile towns and uh, uh, areas natin, ano? Parang, eh paano yun? Hindi naman aabot sa mga tao. Baka kailangan talagang magpakonsulta pero wala naman yung health center o wala yung ospital.
Yun.
Exactly. Kasi po sa one thousand seven hundred, matagal na rin pong sinasabi ng mga doktor na napakababa ng rate na yan.
Correct.
So kung ganyan kababa yung rate, kahit na sabihin mo pang nag exist yung programa, pero walang mga service providers na gustong mag-affiliate sa PhilHealth, ay hindi po magagamit yung ganyang serbisyo.
Correct.
Alam niyo po, gusto ko rin nga linawin kasi baka iniisip ng mga tao ay pagka zero budget, walang pera ang PhilHealth.
Correct.
So magkakapera po ang PhilHealth dahil ang mga manggagawa automatically withheld.
Mm. Nagko-contribute.
Wala tayong choice eh, bawasin sa
Tama.
Correct.
sweldo natin. Ang malaking problema po ay hindi tumutugon yung gobyerno sa sarili niyang responsibilidad. Kasi tayo mga manggagawa, we contribute.
Ayun.
The government, according to our laws, should contribute.
Mm. Correct. Correct.
Whether may pera or wala, yan ang obligasyon ng gobyerno sa atin. But unfortunately, yan po yung tinatalikuran niya.
Correct.
Kaya ako nagagalit. <laughs> Kasi parang binabastos tayo ng gobyerno, di ba?
<laughs> So, kumbaga, kukunin yung kontribusyon ng mga direct ah, members, ano po, yung premium, para is ayuda na naman doon sa mga hindi pa, hindi nagbabayad o yung indirect ah,
Hmm.
Ayun, ayuda pa more.
members dahil sila mahihirap at ah, walang kakayanan. Pero ang problema ho dyan, sabi nila Universal Healthcare Law, ano po, hindi rehistrado.
Yeah.
At ang PhilHealth tila hindi yata kit sinusuyod yung mga hindi pa rehistrado. Kailangan ka magparehistro para ka mag-benefit dyan sa sinasabing Universal Healthcare Law.
Opo, actually may database na rin po ang PhilHealth. Minsan kapag na-ospital kayo at uh, sinabi niyo wala kayong trabaho or senior citizen kayo, ay dapat lilitaw kayo sa database, pwede nilang i-encode.
Correct.
Ah, kailangan lang po ina-update natin palagi yung status natin para mapakinabangan ito.
Mm-hmm.
Pero alam niyo po, hindi ko pinagtatanggol yung PhilHealth ah, dahil napakarami talagang problema niyan. Ako nga, ang challenge ko sa kanila, dapat they should cover mga sixty to seventy percent of the cost of healthcare.
Correct.
At malayong malayo sila doon.
Correct.
Kaya lang po, parang may taliwas or may mali doon sa sinasabi ng ating mga politicians. Kasi sinasabi nila, hindi nila binibigyan ng pondo yung PhilHealth bilang kaparusahan. Eh, ang pinaparusahan po nila dito kung hindi natin ibibigay, una, ob- yung obligasyon yun, hindi nyo ginagawa, so pangbabastos yun sa taong bayan.
Mm-hmm.
Pangalawa, kung di nyo bibigay yung entitlement na pondo ng PhilHealth, ang mananagot ng ah, premium ng mga hindi nakakapag-contribute ay mga on- ordinaryong manggagawa.
Correct.
At pangatlo, hindi natin mas lalong mapapalawak.
Correct. Ah.
So anong sinasabi natin, business as usual na lang?
Mm-hmm.
Ito sa klase ng serbisyo na hindi naman tayo masaya.
Mm-hmm. Okay. Ngayon, ang hinaing naman ng mga ospital o yung service providers, abay minsan napakabagal ng PhilHealth magbayad. Oh, meron din namang mga health centers na parang nandadaya. Kumbaga dapat eh kunyari eh flu lang. Bigla naging parang tipong ah, chronic or acute Ailment para mas malaki yung claim sa PhilHealth.
Mm-hmm.
Paano yung issue na yon, yung corruption, both sides, ha? Supply, demand.
Tama po. Actually, mad-, mad-, madalas na rin po yung mapag-usapan, ano? At, ah, dito po sa mga doktor, sa mga ospital na hindi nababayaran, marami na nga rin pong nagre-reach out sa akin na yung lalo na yung mga maliliit na ospital, taon bago sila mabayaran ng PhilHealth, nagsasara na po sila.
Mm-hmm.
Eh usually yung mga gantong mas maliliit na ospital din ang nagki-cater dito sa mga lugar na malalayo sa center. So nakakabahala po yung ganyang usapin. Minsan naman po ang sinasabi ay kahit may PhilHealth ang pasyente, ito po mga, meron kasing mga nagsusulat sa akin directly, kinukwento yung kwento nila.
Mm-hmm.
Ah, ah, may cancer ang kanyang magulang, tapos nagpa-ospital, entitled sila sa PhilHealth dahil senior ang magulang. S-, yung ospital mismo yung nagsasabi na, ma'am, sa, sa Malasakit Center na lang natin i-charge. Mas madali. Kasi yung PhilHealth, ang dami pa pong hihingin at hindi kami sigurado kung makaka-reimburse kami.
<laughs>
So itong mga ganitong sitwasyon na, well, we, we know Malasakit Center was started by a politician and is associated with the politician. Ito yung mas nakakalungkot kasi sinisira natin yung mga stable na programa na may potensyal na ma-institutionalize para mas mapadali yung buhay natin.
Mm.
Nasisira. Tapos doon tayo napupunta sa mga programa ng mga, ah, politicians. Yung corruption po, a-, ang dami talaga eh. Alam mo kaya hindi magtatapos dito sa budget yung usapin ng PhilHealth dahil ang dapat na susunod dyan yung organizational reform ng PhilHealth, yung mga korupsyon sa PhilHealth na dapat tuloy-tuloy na usapin na hindi dapat talaga tigilan para once and for all magkaroon naman tayo ng maayos na healthcare program sa Pilipinas.
Mm.
Yung, yung sa korupsyon, nakwento rin sa akin yan ng mga hospital owners na minsan, pag nagpapa-reimburse sila, hindi pinaprocess sa baba unless maglagay sila.
Korupsyon.
So
Oh.
Sa taas.
kailangan palakasin ang
Mm.
Lagay.
oversight sa baba, hindi lang siguro dapat between the hospitals and, uh, PhilHealth, but kailangan may third party, maybe mga representative ng patients na tumitingin dito, may oversight para may greater accountability at transparency at baka parang mas mapabilis pa yung proseso ng reimbursement ng hospital.
Correct. Oh.
So, masalimuot siya eh, pero dun ang simula nun eh. Kung di mo bigyan ng pondo, lalong masisira yung institusyon, di ba? At saka kung di magagawa ng gobyerno yung responsibilidad niya.
Correct.
Yun eh.
Oh, wala akong membership association ng mga PhilHealth members, ano? Wala ho silang asosasyon.
Wala.
Pero, mm-hmm.
Ganda yung asosasyon natin lahat ng mga Pilipino kasi lahat tayo members eh. <laughs>
Ngayon, meron hong naging iringan din tungkol dun sa pondo para sa Christmas party at merchandise, ano ho, ang PhilHealth. Ano ho yung silip nyo doon? Kasi mukhang taunan, ah, palaging nasisingil ng C O A na parang ang dami ninyong mga bonuses na inako.
Yeah.
Ngayon, eh, meron mga party at merchandise for distribution na isang daang milyon lagpas yung original budget.
Parang one hundred seven million ata yung lumabas, no, na uh, anniversary budget nitong PhilHealth na nakakalungkot kasi di nagdidebate na nga kung may pondo ba o wala, hindi kami masaya, kulang-kulang ang serbisyo nyo, hindi namin mapakinabangan, tapos biglang may budget na one hundred thirty-seven dito sa <laughs> sa anniversary package na parang hindi naman kailangan, no?
Final. Mm-hmm. Oo.
Yung mga iba doon, lalo na yung mga giveaways, para saan ba yun?
<laughs>
Baka mas maganda unahin nyo yung inyong ah, trabaho at pag-igihin. Pero alam mo, yung nakaka-disappoint din doon kasi maliban sa may mga official, official ka na PhilHealth, kami nga ang panawagan namin, they should resign or dapat ma-fire sila kasi nakikita natin sila yung may kakulangan eh, na gawin yung trabaho.
Okay.
Pero may board din po ang PhilHealth at kung may yung mga ginagastos ng PhilHealth, yung mga bonuses na yan ay approved ng board ng PhilHealth. At ang board ng PhilHealth, mga miyembro ng gabinete ng presidente.
Okay.
The chair is the D O H secretary.
Mm-hmm.
Kasama dyan ang secretary ng D B M, secretary ng Finance, secretary ng D S W D, pati yata kasama na rin, di ba?
Mm. Alright. Pero sa mga nakaraang taon, medyo yata ako nabastos, ano, dahil kung sino-sino ang nailalagay na presidente ng PhilHealth, kahit hindi doktor, at saka yung mga health secretary, eh, silang chairperson ng PhilHealth, parang hindi naman dinededma lang itong mga usaping ito.
So,
So, nabanggit ninyo, parang baka dapat eh, mag-review ng tenure o ng appointment ng mga PhilHealth officials. Saan sila nagkamali at ano dapat ang kanilang akuin na responsibilidad?
well, unang-una, ang paniniwala ko po dyan ay kung totoong representative sila ng PhilHealth at ng PhilHealth members, di ba dapat pinagtatanggol nila yung budget ng PhilHealth?
Correct. Oh.
Eh sila yung nag-propose na one hundred seventy-five billion budget eh.
Correct.
At tapos simula pa lang, kasi may nakita tayong mga dokumento sa deliberation ng ah, House of Representatives nang unang dinidiscuss ang budget ng PhilHealth. Sa D B M pa lang, natapyasan na yung premium counterpart ng government. Ang mga pangkaraniwang mamamayan, ang premium ay six thousand pesos.
Alright.
Ang government, binawasan yung premium na gusto niyang bayaran for uh, seniors to five thousand pesos.
Mm-hmm.
Tapos pag four piece ka, three thousand five hundred lang yung counterpart ng gobyerno.
Okay.
Tapos niliitan pa kung ilan yung enrolled. Kaya natapyasan yan eh, from one hundred seventy-five billion, lumiit pa yan ng lumiit.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tapos, ang ginagawa ng PhilHealth, oo lang sila na oo, oo daw, may pera daw, pwede, eh, ba't kayo nag-suggest na one hundred seventy-five?
Mm-hmm.
Tapos pag nung binigyan ng seventy-five, okay lang din daw, ng fifty, okay lang din daw, zero, okay pa rin. They do not represent the interest of the institution and the people na dapat ay nirerepresentahan nila.
Uh-huh. Oh.
Parang mga yes man, yes man lang sila na mas interesado pang i-keep yung mga trabaho nila kaysa gawin yung tunay na obligasyon nila sa mga mamamayan. Kaya doon